Grabe naman mga kalibite, sa halagang 99 pesos lang, makakatikim ka na ng Pares Overload, Bulalo Overload. So saan nga pala ito mga kalibite? Dito lang yan sa Paresan ni Hiwaga. Nga pala mga kalibite, sa 99 pesos lang, may unli rice, unli sabaw, unli drinks, at may free coke. Saan ka pa? Meron ka pang entertainment kasi aliw na aliw talaga ako sa kanya habang nakain. So let's go watch this. Ay mga kalibite, andito nga pala kami ngayon sa Pares ni Hiwaga. Dito lang yan sa Litex Commonwealth. Bago ang lahat, san lip bite muna. Cheers! Sama ko nga pala yung Team Voice Over and si Quiz Charlie, si Boss Bullet, and syempre si Boss M. Talagang dinudumog dito mga kalibite. Grabe naman kasi sa halagang 99 pesos, sobrang worth it na talaga. Hindi ka na mabibitin sa laman pa lang. Mas marami pa nga ang laman kaysa sa sabaw kung mag-serve sila. We, baka naman sa vlogger lang ganyan, Miyong, mas maraming laman kaysa sa sabaw. Eh di puntahan mo. Ako, gagawin mo pa akong sinungaling dito. Eh, halos lahat ganyan, pantay-pantay yung serve nila. Dudumugin ba yan kung ganyan titipirin lang? Diyos ko naman. Uy, ba't nakikipag-away, Miyong? <laughs> Tingnan nyo naman kasi ito mga kalibite. Grabe, oh. Ayan, oh, ang daming laman par. Diyos ko, putok-batok talagang aabutin. Pero syempre, ano lang, eat moderately. Charot. At ayan, syempre, dahil vlogger ako, habang naghihiwa si kuya, sabi ko, "Kuya, patikim po ng taba." Tapos, ayan, oh, syempre, bida-bida ka, ha. Napaka-solid talaga dito mga kalibite. Kaya mapapalibite yan sa sarap. Nga pala, nagpasikat pa ako sa mga babae dito. Magtira ka naman, ya. Hello po sa inyo. Hi po. <laughs> Tira kaya. Grabe ka na. Uy!
Ha? Next po. Maraming laman,
Payment first.
O, di ba? Sasabihin nyo sa vlogger lang. Tingnan nyo, ibang tao yung bumili nun. At ayun nga pala yung presyo niyan, mga kalibite. I-post nyo na lang din. Talaga namang dinudumog to, mga kalibite. And syempre, ang daming tao pa ro. Malamang, dudumugin. Kaya maraming tao. Si Miyong, buti talaga may itsura lang. Kasi may time na pagka
Ready, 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 ready! Hep, hep! Hooray! Hooray! Alright.
Kunting sabaw, maraming laman. Malutong na malutong. Fresh na fresh, galing pa sa farm.
Sarap. Salamat po.
Lang. Mawawala, medyo mahal.
So, paano to mga kalibite? Tikiman time. Huwag kayong mag-alala mga kalibite, sasabihin ko pag hindi masarap para, Diyos ko, ayoko masayang ang pamasahe nyo. Pero eto, titikman na natin. Op, dum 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 dum. Uy, napakasarap. O, di ba? Napa-oo siya. It means masarap talaga. Tsaka sobrang lutong talaga. Crunchy. Tingnan mo paro, yung sabaw pa lang par, ang konti. Pero ang laman, ang dami. O, nag-lip bite pa talaga.
Dami naman eh, no? Sarap. Mabisa ito ah. Cheers.